Na. Oh, matapang tong isang maliit eh. Oh, sinakmal. Oy, lumalaban, grabe. Matapang yung maliit. Grabe, naglalaban silang dalawa. Yung kinagat, op, sapot. Oy, lumala, malakas yung maliit ah. Hi guys, magandang araw mga kabakal. Nandito ulit tayo. Share ko sa inyo yung aking nabili na kulungan ng gagamba. Napakaganda. So ito siya. Meron siyang uh, tigdadalawang kulungan. So sampu yung pwede mong malagay na gagamba. At ang taas niyan mga kabakal. Ang taas. So ibig sabihin, makakapaglaro, makakagawa pa ng bahay yung gagamba mo na panlaban. At yung sa ilalim niya, butas yan, net. Yan, butas-butas yan na net. Kasi ang tawag din dito ay kulungan na pahamugan. So kapag kayo ay marunong magpahamog ng gagamba, pwedeng pwede to. Pwede nyo rin sigurong sprayan kasi nga pag ginahamugan yung gagamba, kailangan eh masprayan mo ng tubig. Parang paliguan mo, tas inumin na rin nila yun. So yan, ang haba niyan. Nabili ko po ito kasama. Kasi ito, may kasama to. May kasama siyang arena. So nakabili tayo ng arena. Ito yung paglalabanan ng ating gagamba kasi nga nakakapagod din maghawak ng stick. So meron silang arena. Plus ito, nakuha ko lang yan ng five fifty kasi mga solid yung mga kabakal natin na naggagamba sa G C. Napaka-solid, shout out. At yan, five fifty kasama yung arena. Sulit na sulit na. At dito, dito natin ilalagay yung ating ibang gagamba kasi marami na tayong gagamba para mas maasikaso natin. Meron tayo dito. Ito yung iba natin, nakalagay dyan. So parang ganun din, kaso hindi ito pahamugan, lalagyan lang ng gagamba. Kompleto na yan. At meron din tayo dito. So kita nyo naman, maliit, manipis. Diba? So kumpara naman dito sa ating bagong mataas, isipin nyo naman kung gaano kanipis. Diba? O. Dito parang lagayan lang talaga nila. Dito, kulungan talaga na mas maayos mo. So madami to. Paglalabanin natin, siyempre hindi matatapos ang ating vlog na wala maglalaban. Ilalagay natin dito yung mga bagong gagamba sa bagong kulungan. So abangan nyo. Okay, simulan na natin. Nakaset up na yung ating arena. Kitang-kita nyo naman, sakto yung haba. At kukuha tayo ng good size. So malaki to. Good size. Mga dalawang araw na siya, na siya, na siyang nasa akin. At uh, gustong-gusto na lumaban ito. So makikita nyo, good size. Ito yung good size natin na uh, yan, malaki, oh, kitang-kita ninyo. Malaki yan. Good size. At lagay na natin dito. Okay, so nilagay na muna natin siya dyan. At kuhanin natin uli.
Kuhanin natin yung kanyang mga kalaban. Okay, so meron din tayo dito T M size. Medyo nangihina siya. Siguro pakain na lang natin to. So, laban na natin to. Lagay na muna natin yung ating T M size dito. Medyo ano, ninibago ako dito sa ating arena. Ayan na. Ayan na sila. Oh, nagtagpo. Ayan na. Nasa baba. Okay, kuhanin natin para makita ninyo. Sinaputan niya. So, ito. Ayan, sinaputan na niya. Kitang-kita. Sinaputan niya yung... So, yung ating good size, gutom na gutom, sinaputan yung ating T M size. Okay, so hawak-hawak ko yung kanyang ano, sapot. Okay, so nilagay ko dito. Okay, so kinuha natin. So, panalo na siya. Okay, so punta na siya sa bagong kulungan niya. So, syempre naman, yung ating bagong kulungan. Wow. Okay, marami pa tayong bakante na kulungan ng gagamba. So, kumuha ako ng dalawang, uh, dalawang T M size na gagamba. So, T M size yan. So, lagay natin siya dito. Meron pa tayong isang T M size din. So, makita nyo, T M size din to. Lagay natin. Nakakapanibago lang talaga kapag yung ginagamit mo arena. Ayan na. Wait lang, nagkasalubong. Ayun, nagsakmalan. Okay dyan, di kayo makita. <laughs> Nagsakmalan dito. Sinakmal. Okay, ayun oh. Kasakmalan sila oh. Ayan na, wala na. Parehong T M size, pero nagkakagatan pareho eh. Ayan oh. Sino magwawagi? Parang tabla eh. Naku, wala na. Nangina na yung isa bumaba. May kagat eh. Mahina na tong isa. Okay, I'm back. Nahirapan ako dun sa arena natin. <laughs> So, balik tayo sa stick. Mas madali kasing mag- mag-video kapag naka-stick. Mas nakit mapakita ko sa inyo eh. Okay, so meron tayong uh, T M two good size na siya. Ilalaban natin sa T M size kasi dumadami na yung gagamba natin. So, kailangan nating bawasan at the same time para mailagay ko sa bagong kulungan. So, mas maganda, diba? Mas malapit. Mas maganda yung video. So, kuhanin muna natin siya. Okay, so ito yung ating T M size. So, for pakain na lang talaga yan. Okay, lagay na natin yung ating uh, T M to good size na itim. So, ayan na.
Oh. Anyari? Mag-best friend. Okay. So at least dito mas mabilis. Mas mabilis yung labanan, mas kita natin. Okay. Ayan na. Oh, matapang tong isang maliit eh. Oh, sinakmal. Oy, lumalaban, grabe. Matapang yung maliit. Grabe, naglalaban silang dalawa. Yung kinagat, op, sapot. Oy, lumala, malakas yung maliit ah. Malupit ang labanan, David and Goliath. Sino mananalo? Nako, nasa putan yung maliit. Grabing laban to, tagal. Oh, kagatan. Saputan. Pangklase yung laban ng dalawang to. May kagat yung maliit, pero lumalaban pa rin. Sinasaputan siya nung kulay itim. Ah, talo yung maliit dito. Madaming kagat yung maliit, tapos yan, siya yung may sapot. Oo, madaming kagat yung ano, yung maliit natin. So, mas maganda dito, di ba? Mas maganda. Mas magandang ating angulo. Okay, so may winner tayo. Nanalo yung ating T M to good size na rin sa ating, uh, T M size. Okay, T M size ulit tayo. Isa, kulay pula. Kuha tayo ng kumakalaban niya na T M size din. Pula din, T M size. Hop, ipot-ipot muna pag may time. Dami na na. Paglabayan natin, dalawang T M size na kulay pula. Parang, para silang mga gagambang, gagambang santol. Hop, nagkita. Uy, nagsakmalan agad. You know. Grabe tong mga to. Walang... Oy, saputan, kagatan. Uy, kagatan pareho. Sige, sinong mauubusan ng sapot, talo. Sinong makakagat, talo. Nagsaputan pareho. Pareho eh. Pa- parang ano eh. Ayaw magpatalo pareho. Oh. May nakagat yata sa likod. Ay, pareho. Kagatan. Pag nagkataon, tabla. Nanghina pareho. <laughs> Tabla. Ano na, parehong may kagat eh. Okay, it's a draw. Okay, T M size uli. Kulay orange. Kulay orange yan, no? Malaki-laki din, no? T M size. Kuha tayo ng, siguro kulay itim. Kulay itim.
Okay, so meron tayong itim dito. T M size, itim. Up. Okay, so medyo tulugin ata to. Mahilig matulog to. Labasan natin yung ating orange. Parang tigre yan eh, tigring orange. Okay, sa ating kulay itim. Let's go. Tingnan natin kung sino ang mas matapang. Hop! Woy! Ang nangyari ay nakagat ang kulay orange. Nakagat. Nakagat siya. Mas lamang ngayon yung kulay itim. Mas lamang yung kulay itim. Kasi kagat-kagat pa rin siya ng kulay itim sa puwet, yung orange natin. You know? Okay. Mabilis, mabilis. Wala na. Okay, so panalo yung kulay itim. Ang bilis. Okay, good size. Meron tayong tigre na good size. Ilalaban natin sa T M. Actually, T M to good size na to eh. Mukha lang malaki kasi mahaba yung galamay. Kuha tayo ng T M size. Okay, so meron tayong T M size na tigre, orange. Mukhang almost same lang sila ng size eh. Parehong T M size. Alright, so ayan na. Pinagtagpo ng tadhana. Oh! Uy, nalaglag. Okay, so nalaglag sila pareho. Mukhang nauna mo nang magkagatan bago magsaputan. Sumapot din kasi kayo pag may time. Uy! Grabe. Oh, pinutol yung sapot. Kahiyaan pa. Let's go. Hmm. Uy, ayun. Muntik na. May tama yung orange kaysa dito sa isa. Kaso mas agresibo to. Ito talon ng talon. Hmm. Talon ng talon yung isa. Duwag yung isa, duwag. Mas malakas siya pero mas duwag siya. Oh, ito mo, tumatalon lang siya lagi. Oh. Uy, gigil na gigil tong orange. Oh. Yun, oh, kagatan ng... Ay, nakagat ng orange. Ayan oh, nakagat nyo. Okay, sinasaputan ng orange. Saputan, labanan ng saputan. Labanan ng saputan. Sino magwawagi? Panalo tong orange. Yung agresibong orange kanina panalo. Kasi, mas malakas yung kagat eh. Ayun. Alright, panalo na. Sapot na.
Okay. Okay, huling laban natin. T M size, kulay itim. Laban natin sa isang kulay brown na T M size din. Okay, so ito yung ating T M size. Kulay orange pala siya. Okay, so laban natin. Let's go! Huling laban. Pero mas malaki ng konti yung itim. Okay, so ito na. Mas malaki ng konti. Uy, kinagat. Kinagat. Kinagat, kinagat. Okay, so mukhang lamang yung kulay itim. Kinagat niya yung kulay orange. Nasaputan na niya yung orange. Game over na. Lamang yung ano, yung ating kulay itim. Ayan o, may kagat sa likod. Tapos sinasaputan na niya. Yun. Ang bilis ng pangyayari. Deads na agad. Okay. That's it.